Hello ka-umami! Gusto mo rin ba yung ganitong pagkakagawa ng itlog na maalat, mabango, nagmamantika at hindi kasing alat ng dagat? Tara, gumawa tayo.
Meron
Ako ditong duck egg na napakadudumi kaya naman ginamitan ko na ng Scotch Brite para malinis talaga. Nagpakulo ako ng dalawang cup ng tubig at ilalagay ang isa't kalahating cup ng asin, tatlong kutsara na brown sugar at maraming paminta.
ta.
Pinakuluan ko muna yung tubig para kahit papaano ay lumabas muna yung aroma ng ating paminta at para mas madali nating matunaw yung asukal.
Pagkatapos
Tapos ay naglagay na ako ng isa't kalahating litro ng tubig para mawala yung init. Kailangan room temperature yung ating tubig, hindi maligamgam. Nilagay na natin ang malilinis na duck egg at kung mapapansin nyo ay nakalutang yung mga itlog kaya gagawan natin ng paraan.
meron
Meron akong dalawang plastic bag, ito po ay ziploc at nilagyan ng kaunting tubig na walang hangin sa loob at ipinatong sa ating mga itlog para sila ay lubog na lubog talaga.
at
Importante po yon para maganda yung pagkakagawa ng ating mga itlog. Ibababad po natin ito ng twenty-five days, hindi po sa refrigerator, okay? Sa labas lang po. At ganyan na po yung itsura niya. Dito, kung mapapansin nyo, ay meron pong bula-bula yung ating tubig dahil merong isang piraso ng itlog na merong crack at itinapon ko na lang po iyon. Nagtest muna ako ng apat para masubukan kung okay na yung alat. At papakuluan ko po ito sa malakas na apoy ng fifteen minutes. Binilang ko ng fifteen minutes noong kumulo na yung ating tubig. Papalamigin ko lang bago natin ito buksan at ganito na yung itsura ng ating itlog na maalat. At ganyan, yan po ang itlog na maalat na gusto nating ma-achieve. Yung nagmamantika, orange na orange yung laman, malambot, hindi matigas o hindi dry, at napakabango. Naalala ko nung bata pa kami, merong alagang itik yung aming lolo kaya naman lagi kaming gumagawa o nakakatikim ng itlog na maalat.
At
Proud na naman ako dahil nagawa ko yung gusto kong itlog na maalat na natitikman ko noong bata pa ako. At, at kung katulad kita na paboritong pang-ulam ang itlog na maalat, sundan mo lang ang process at recipe na ginawa natin. I'm sure magagawa mo ang ganitong perfect, nagmamantika at hindi kasing alat ng dagat na itlog na maalat. At sa mga may tindahan o mahilig magbenta-benta na katulad ko, subukan nyo po ito. Dagdag paninda rin at sigurado kayo na hindi bulok o hindi napakaalat ng itlog na ibinebenta at kakainin nyo.
Tikman natin. Mmm. Hindi po siya super alat. Yung maalat na mahirap kainin, kahit walang kamatis o salad nakasama. Pwede siyang kainin with kanin lang.
Mm. Pati po yung puti niya. <laughs> Hindi siya super alat. Ang sarap, malinamnam at ang bango. Tas nagmamantika. Perfect sa bahaw na kanin. Mm. <laughs> Niluluto ko na po lahat. Dahil okay na sa akin ang ganitong alat at nagmamantika. Kaya niluto ko na lahat at papalamigin at itatago sa aming ref para may mga uh, kakainin na kaming pang-ensalada sa mga susunod na araw. Mm. Sarap. Ito yung gusto nating uh, ma-achieve na itlog na pula. Ayan o, oh, nagmamantika ang bango. Mm, kaya gumawa na po kayo. Subukan nyo ang recipe at procedure na ginawa ko. At pakishare kung nagustuhan nyo po ang video para magka-idea din yung ating mga kaumami na hindi pa marunong gumawa ng itlog na maalat. Ayan. Ayan. So, kung nagustuhan nyo po ang video, pakishare. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalhan natin ng one K O Gcash sa susunod na Friday or five K O sa darating na Pasko. Tatlong kaumami po ang pipiliin natin na mga masisipag mag-share, mag-comment at mag-react sa ating mga videos. Thank you for watching! Kakainin ko yung kalahati para mabuo ko yung isa. Ito pong iba ay gagawin natin salad uh, mamayang dinner para sa aking mga anak. Bye! Sarap!